Ayan guys, bumulwak na yung basura dito, oh. Napuno na ng tubig kasi. Yan, bumulwak na siya. Inagos na, yun, oh. Oh. Yan, bumulwak na siya. Sana matangay ng lahat.
Ay, laki, oh.
Naipon pa ron banda, oh. Yun, oh. Ayan, oh. Naipon pa banda riyan. Sana matangay na lahat yan. Siguro pagka nagtuloy-tuloy ng mga tatlong araw itong ulan na ito, ay mauubos na yung basura na yan. Yan, oh. Tingnan nyo naman yung tubig, kulay itim. Galing sa taguling nila yan dyan, sa taas, oh.
Ayun, oh.
Ayan, oh. Di pa natangay lahat ng buo yung basura, oh.